Handang-handa ka na pala. Alam mo, Lynette, napag-isip-isip namin ng mami mo. Wala kaming laban sa lola mo eh.
Sapagkat kami wala man lang hawak ng mga papilis, ni toilet paper man lamang.
Maganda magiging buhay mo. Mayaman siya eh. Maipagmamalaki mo.
Matigas na rin lang ang ulo mo. Dumating na rin lang ang lola mong demonyo. Magsama-sama na kamo! Sus!
Tay? Ano to?
Iha, maupo ka anak.
Siya na ba ang apo ko? Kamukhang kamukha siya ni Stella. Iha, ako ang lola mo. Anak ko ang tunay mong ina. Isa kang tunay na Saragosa.
Saragosa, Saragosa, Saragosa pa ka dyan. Hindi mo ba alam na yan lang kaisa-isang tunay ko na anak?
Marimar, huminahon ka. Aling Felicidad, paano niyo masisiguro na kayo hindi peke?
Peke!
Ang ibig kong sabihin na hindi kayo fake.
Ah, huwag kang mag-alala. Kinausap ko na ang aking abogado. At sinabi ko sa kanya, ihanda lahat ang mga dokumento na magpapatunay. At gusto kong malaman ninyo na hindi ako natatakot kahit magharap-harap tayo sa husgado. Dahil tinitiyak ko sa inyo, mababawi ko rin sa inyo ang aking apo.
Bakit? Tinatakot ba nimo kami? Ha? Tinatakot ba nimo kami?
At wala tayong dapat ikatakot.
Tama. Kasi, sa itsura nyo lang, nakakatakot na. Iha, talagang ampun ka lamang nila. Kaya kukunin na kita. Ibibigay ko sa iyo ang magandang buhay na kahit kailan ay hindi mo pa natikman. Babalikan kita, Iha. Babalikan kita.
Inay? Tay? Totoo ba ang sinasabi niya? Hindi niyo ako tunay na anak.
Handang-handa ka na pala. Alam mo, Lynette, napag-isip-isip namin ng mami mo. Wala kaming laban sa lola mo eh.
Sapagkat kami wala man lang hawak ng mga papilis, ni toilet paper man lamang.
Maganda magiging buhay mo. Mayaman siya eh. Maipagmamalaki mo.
Matigas na rin lang ang ulo mo. Dumating na rin lang ang lola mong demonyo. Magsama-sama na kamo! Sus!
Ngayon, hindi ka na mamamatay sa kahihiyan. Ayaw mo ba niyan? Bagay na kayo ngayon ng nobyo mong mayaman.
Nay, Tay, hindi ko po kayo basta-basta maiiwan. Ayaw na po ba ninyo sa akin?
Ano pa ang dinadala mo? Umaarte-arte ka pa. Dalhin mo na yung maleta mo. Ayun, hinihintay ka na ng lola mo. Ayun, Saragosa yun eh. Mayaman yun. Masusunod yun ang gusto mo. Sige na, umalis ka na.
Sige na, umalis ka na! Lumayas ka na!
Sige na, lumayas ka na. Sumakay ka na!
Iha, don't worry. Hindi naman kita pababayaan eh.
Huwag ka na bumalik!
Cookie! Wala nang anak natin, Cookie. Wala na, wala na. Alis na. Cookie!